Hello, ka-universe. Yan. Wow, nakalipstick si Inday. <laughs> Guys, nandito tayo sa labas. Ayan. Sasamba tayo, guys. Magbabawas tayo ng kasalanan. Dito na tayo sa Kwun Tong. Yan, guys, tama-tama. Paano na yung mga tao? Dumating na yung MTR. Sakit ng tiyan ko talaga, guys. Guys, Ngau Tau Kok tayo. Ayan, Ngau Tau Kok. Dito tayo sasamba ngayon kasi ano, wala si Miss Glenda. So ngayon, wala tayo sa North Point. Nandito tayo sa Ngau Tau Kok. Kapag gusto mo nang mabilis, dito ka sa left side. Pag gusto mo na naka-stay put ka, diyan ka sa right side. Wait lang guys ha. Nag-exit muna ako sa MTR kasi nga gamit ko yung Alipay, hindi yung Octopus. Walang laman yung Octopus ko. <laughs> Yung Alipay ko meron. Ayan, napakainit guys. Wala, nakalimutan ko magdala ng ano, ng payong. Ayan, dito tayo sa ilalim. Dadaan tayo sa ilalim. Andito na sila Ate Net eh. Shout out Ate Net. Ayan. Ayan siya guys. Dito tayo sa tunnel. Ano, alauna yung 2:00 yung samba natin. So, alauna. Aga pa. Nandun pa sila kumakain. Kumakain pa sila eh. Sila Ate Net. Ayan guys. Ako kumain na ako. Kaya ako natagalan kasi nagkape ako. Ngayon, nung nagkape ako, sumakit yung tiyan ko guys. Ay, grabe ang init oh. Tindi ng init. Wala akong dalang payong. Maluluto na naman yung aking bumbunan. Ay, update na guys. Ay, init. Guys. Ang layo ng lalakarin para rin siyang ano, North Point. Ang layo ng kapilya. So yan. Lakad tayo, lakad. Naiwan ko pa yung ano, yung headset ko. Kaya hindi ako magkakarinigan nito. Napakainit, grabe. Super.
Maganda ba tayo ngayon, guys? Naka-lipstick. Naka-lipstick si Inday ngayon. Ay. Ngau Tau Kok tayo, guys. Super init. Pag nasa Ngau Tau Kok ako, guys, ilang station na mula tayo hanggang Ngau Tau Kok, 3 station na lang. Pero pag North Point ako, malayo. Isang oras ang biyahe ko. Ay, hindi na ako hiningal ako. Oo, mag-go ka na, mag-green ka na. Yun, nag-green na siya. Green. Guys. Uy! Asa na sila? Hindi ka nasasamba?
Hindi na.
Bye-bye, ingat. Yun yung ano, yun pala guys. Yun si Ate Princess, yun yung nag, ano sa akin, nag-guide sa akin papunta dito sa Ngau Tau Kok, sa Kapilya. Kaya yun, credit kay Ate Princess. Siya yung nag, ano sa akin, nag-guide na sumamba ko saan yung kapilya dito. Yun. Shoutout sa'yo. Ngayon, nahanap ko si Ate Net. Nandun na sila sa puno. Puno ng alin. Wait lang guys, ha, tatawagan ko lang sila. Guys, hinahanap ko sila Ate Net. Nasaan na sila? Ayun, doon ako sa kabila. Nakita ko na si Ate Net. <laughs> Nandun sila sa puno. Ayun. Ayun sila Ate Net, ayan. Sakit ng tiyan ko, guys. Uy, meron pala doon. Dapat doon na lang ako. Para hindi mainit. Sakit ng tiyan ko. Hello, everybody! Everybody, hello! I'm back! I'm back!
Bye!
Ang sakit ng tiyan.
Ito naman yung
Ay,
Mamaya, mamaya, mag-happy birthday kayo, kaya kumuha ka na ng pang isang taon.
Bakit na naman happy birthday?
Happy birthday niya. Sabi ko sa kanya.
Aray ko, sakit ng tiyan ko.
Istasyon, baka mamaya maligaw ka na naman.
Oo, siligaw-ligaw to eh.
Oo nga, grabe.
Sarap dapat pa tayo.
Sumakit na nga tiyan ko, papakainin niyo pa ako.
Ay, kumain ka na pala, inantay kita.
Oo.